Let's bolt in!
Hello?
Ayan. So, nag-bolt in na tayo. So, good evening sa inyo lahat, guys. Ayun, ang topic natin, bakit hindi ka pa monetize dito sa Reels? Ilang buwan na ang nakaraan, buhat nung may nagsabi sa akin na kumikita daw dito sa Facebook Reels. So, ilang buwan mo na bang tinrabaho si Facebook Reels? Bakit wala ka pa rin ads sa iyong mga video? Ano ba yung kulang? Ginagawa mo naman ang lahat para ikaw ay monetize. Okay? So, ganito ang pinakamagandang gawin mo. Gawin mo ay maging consistent ka sa pag-upload ng video. Yung pagiging consistent, ibig sabihin niyan ay inaabot mo yung requirements ni Meta, hindi yung requirements mo, ha. Magkaiba yun. Kasi kapag yung requirements mo ang sinunod mo, malabong malabo talaga na ikaw ay mamonetize. Paano kung ang requirements ni Meta? Tatlong video hanggang lima isang araw. Ay ang requirements mo, isa lang sa isang araw. Yan. So, possible na hindi ka talaga mamonetize. Ano pa yung isang requirements ni Meta na inihingi niya para ma-monetize ka? Mag-upload ng original content. Okay, so anong ginawa mo? Hindi ka nag-upload. Ang ginawa mo, kinuha mo yung video ni Ma'am Grace Escalera. Tapos in-upload mo nang in-upload sa lahat ng mga reels mo. So ano nangyari? Hindi ka na na-monetize, na-copyright ka pa. Nagkaroon ka pa ng unoriginal content dahil yun ang in-upload mo. Ayan. So ano pa? Ang isa pang dahilan bakit nahihirapan kang monetize ay yung paggamit natin ng mga music. Oo, sa una, napakahalaga na ipakita mo kay Meta na yung original audio mo ay maririnig ni Meta. Bakit? Kasi doon niya makikita na talagang original audio ang ginagamit mo. Ikaw mismo yung gumagawa ng content sa sarili mong Facebook page o Facebook profile. Kaya mahalaga, kapag gagawa ka ng video o ng iyong vlog, kailangan ito ay merong goal. Yung goal mo, mamonetize ka. Kasi kung wala kang goal para ma-monetize, ayan, mahihirapan ka talaga ma-monetize kasi hindi mo sinusunod yung gusto ni Meta, kundi sinusunod mo yung gusto mo. Okay? So baguhin mo na yan. Palitan mo na kung ano yung goal ni Meta, yun ang sundin mo. Okay guys, see you. Follow for more. Bye-bye.